Magandang araw mga kasari, at ito ang ating first tour ngayong 2024. Titingnan natin ang ating tindahan kung ano ang mga merong kakaunti na lang. Ayan sa ating mga kape, okay siya guys. At dito sa ating mga palaman, meron pa naman, puno pa ang ating mga lalagyan ng ating mga condiments. Ayan, sa mga palaman natin, marami pa tayong stocks ngayon. Sa ating mga coffee stick, marami-rami pa tayo. At hindi natin kailangan mag-order ng ating mga condiments ngayon. At hindi natin kailangan mamili muna kasi marami pa tayo sa mga crispy fry natin. Kompleto pa. At ngayon hindi naman masyadong mabili yan ngayon kasi wala namang okasyon. At dito sa ating mga, ayan, mga shampoo, may mga kulang-kulang na rin tayo. So yan yung ating ililista. Kaya kailangan natin mag-tour sa ating tindahan para makita natin kung anong wala. Ayan, sa Safeguard, kaunti na lang yung ating Safeguard. At sa ating mga Zonrox, kaunti na lang din ang ating stocks. Tig isa-isa na lang yung ating mga dishwashing. Sa ating Safeguard White, sa Silka, kaunti na lang din. Ayan, sa Safeguard, dalawa na lang yung ating Safeguard White. At sa mga sabon-sabon na pampaganda, walang gumalaw sa ating sabon. Wala yatang mahilig magpaganda ngayon guys. At dito sa ating mga powder, sa ating mga Fabcon, marami tayo niyan kasi marami pa akong stocks niyan. Dahil yung Tindahan Club ay linggo-linggo yan dumadating dito na nagpapa-order. So marami tayong stocks na mga powder. Kaya pag nagkulang ang ating nakadisplay dyan, lalagyan na lang natin. Pero dito sa ating Ariel, kasi ito ay walang delivery, ayan, kaunti na lang yung ating Ariel Red at saka yung Tide na double. Kaunti na lang. So kailangan talaga natin yan ilista para pag namalengke tayo sa bayan ay makabili na tayo. Yan sa Breeze, sa Tindahan Club din yan. So ayan, sa ating surf na bareta, yung violet at saka pink ang tigi-isang bareta na lang. So kailangan natin umorder. Sa Miyerkules, kailangan na natin mag-order sa Tindahan Club. At sa ating birch tree, guys, marami tayong birch tree kasi nakabili ako ng isang box nung dumaan dito yung ahente. At may mga stock pa tayo ng Energen.
Tsaka yan mga biskwit, yung ice pop, meron pa tayo. At dito sa ating mga pangbahay, may mga ipit tayo. At yan sa tuyo, wala tayong tuyo na tamban. At tsaka yung daing, tsaka yung sapsap. Dilis lang yung natira sa atin. Pero ewan ko kung kailan dadaan dito yung nagde-deliver. Yan sa ating mga harina, cornstarch, kompleto pa tayo. Na meron pa tayong mga sago. Pero yung popcorn wala na. Yan sa ating mantika, may nakaripak tayo na katol. Para di tayo mahirapan pag may bumibili. Sa ating plastic ng yelo, meron. Sa mga tali sa buhok ng mga chikiting, meron pa naman tayo. Sa mga sinulid, kompleto pa tayo kasi ang yan ng mga paninda guys is hindi siya fast moving. Pero kailangan mayroon din tayo para pag may naghahanap, syempre mayroon tayong ibibigay. Ayan, nakasarado pa yung ating kurtina sa labas kasi mainit ang sinag ng araw. At sa itlog naman, nakabili ako ng 2 tray noong isang araw at yan ang natira. Sa mga mantika natin, kompleto pa ang ating repack. Yan sa mga ating mga sponge, panghugas ng mga plato, marami tayo. Sibuyas, luya, tsaka bawang. Meron tayo, kamatis lang ang wala kasi walang stocks doon sa binibilhan ko. At yan sa mga asin, marami tayong repack ngayon. At sa dito sa mga juice natin, sa hopya, meron pa tayong mga stocks niyan guys. Meron pa dyan sa estante doon sa kabila ng mga juices. Ayan ay nakadisplay lang dyan para nakikita. Sa mga biskwit natin, marami na rin ang kulang. So sa bayan yan binibili. Yan sa ating tinapay, marami tayong tinapay ngayong araw. Si araw-araw naman ay may nagde-deliver dito sa atin ng mga tinapay. Sa asukal na tig 5 pesos, meron pa tayong narepack. Ayan, marami tayong tig 5 pesos na tinapay. At sa mga nakasabit, yan lang yung nakasabit natin ngayon kasi lahat na ng kape natin ay nasa estante na. Doon ko na nilalagay. At yan sa mga suka, tuyo, kompleto pa tayo mga kasari. Yung wala lang dyan is yung pineapple tidbits at saka yung maliliit na tomato sauce. Dito sa gatas naman, sa Bear Brand, nag-iisa na lang yung ating 135 grams na Bear Brand. Pero yung 300 grams is dalawa pa yan. So, kailangan natin bumili ng 135 grams pag namili tayo. Ayan o.
Sa Birch Tree, hindi problema yung Birch Tree kasi every 2 weeks ay dumadaan yan sila dito. <clears throat> So kailangan pera lang tayo at sa Alaska naman ay hindi na dumaan yung Alaska dito guys. Isang beses na ako na hindi kumuha sa kanila, hindi na nila ako binalikan. Ganun talaga yung mga ahente. Pag isang beses hindi ka kukuha, hindi ka na nila babalikan. Ganun yun sila. So sa bayan na lang tayo mamili. At yan sa mga sardinas ko na 5-5, marami tayong stocks niyan guys. Kasi marami akong nabili noong last na dumaan sila dito. Pero sa family, kaunti lang kasi medyo mahal yung sardinas na family sardines. Sa mga meatloaf, corned beef natin, meron pa at dadaan yan dito sa Martes yung ating ahente. At yung ating green peas ay nag-iisa na lang. Sa ating Lucky 7 na maliliit, marami tayo kasi nakabili tayo ng isang karton. Isang case yung binili natin. Tsaka yan sa mga Century Tuna, 5-5 tuna, sardinas na malalaki, meron tayo. Hindi naman yan fast moving. Pero kailangan lang natin meron. At dito sa mga noodles, yan, sa Humi, meron tayo. Kompleto pa yan mga kasari. Diyan sa ating Lucky Me noodles, Lucky Me Pansit Canton, marami tayo. Kasi sa Friday naman, dadaan yan dito ang ahente natin. Ayan yung itsura ng ating tindahan after ng Christmas at New Year. May mga kulang-kulang na tayo na mga paninda. So, kailangan na natin mamalengke. At sa ating mga cup noodles, sa mga sanitary napkin, ay kumpleto pa naman tayo. Yung bihon natin. Pero yung kanto natin na yung tig sa 10, wala, naubusan na tayo. At dyan sa ating 25 grams na Nescafe. Sa cheese, kaunti na lang. Pero hindi ako nagsistock ng mga cheese guys, pag wala namang okasyon kasi hindi yan siya mabili dito. Ang kailangan natin bumili ng Nescafe 25 grams. At sa chichirya, marami tayo. Yan sa Bear Brand, kailangan na rin maglista. Dahil dagdagan natin yan. At yung ating Alaska na ginagawang palaman, yung condense na nasa sachet, yung tag 8 pesos, wala na tayo. Di ko alam kung mayroon yan sa bayan na mabilhan. Yan, sa chichirya natin ngayon, kompleto tayo. Marami tayong chichirya at sa Monday, meron tayong delivery na movie loaded.
So, okay lang yung chichirya kasi may in-orderan tayo. Sa ating mga Cobra Sting, meron tayong stocks. Okay lang kasi di yan masyadong fast moving. Dito sa kabilang pwesto ng tindahan ay may mga chichirya din nakasabit. At against the light. Yan sa may mga biscuit din dyan sa pwesto na yan guys. Meron din tayong lagayan ng mga candies. Ayan. Naka-close pa yan kasi maaga pa eh. Sarado yan yung sinasara namin sa gabi. Yan sa mga candies natin, marami pa naman. Okay pa. Pero pag nakapamili tayo, magdagdag lang tayo ng iba't ibang ano pa, iba't ibang mga candy. Yan yung ating mga haplas-haplas. May mga Efficascent, may mga acetone, may mga nail cutter tayo dyan, tawas, may mga cutex at pangkulay sa buhok. At hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. Bye-bye guys.